Ayon sa World Health Researcher, ang mahilig na uminom ng 3-in-1 coffee ang pinakamaraming bilang ng mga heart attack. So bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Halos karamihan ng nanonood sa YouTube ay talagang litong-lito na. Pag nakarinig na maganda pala ang coffee sa liver, so syempre iinom ng coffee. So maganda pala ang coffee sa panlinis ng bituka, so syempre magiinom ng coffee. So hindi nila pinapaliwanag minsan kung dapat ba ay coffee lang ba na mayroong sugar o wala bang dapat na asukal or milk. Yan ang hindi masyadong naliliwanagan ng mga nanonood sa YouTube. Oo, at magandang panglinis ang coffee sa liver kung black coffee lang, kung wala kang ihahalong sugar. Kasi talagang pag hinaluan mo niya ng sugar, ito ay nagiging acid na, na sumisira naman ng ating liver. Hindi lang liver ang sinisira nito, pati ang mga daanan papunta sa puso ay talagang nasisira niyan. Kung kaya lumalabas lahat ang ating mga sakit. Kung kaya ang sinasabi nila na talagang yung 3-in-1 ang coffee ang pinakamaraming nagiging heart attack dahil nga ito ay talagang may sugar. Ang sugar ay talagang pinakamasama sa ating katawan. So dati hindi ko alam to, pero ngayon talaga ako ay sumusunod na talagang naging healthy ang aking katawan mula nung sinunod ko na no for sugar. So talagang siyempre, bakit nga ba no for sugar? Kasi nga, kapag tayo kumain ng kanin, ang kanin may sugar na yan, kaya okay na hindi na tayo mag-sugar, no? So hindi naman pwede na wala tayong sugar dahil magiging wala tayong lakas. Ang sugar kasi, kapag inihalo mo sa iyong kinain, kahit anong kinain mo, ay napapanis. So wari ay tinapay ang iyong kinain. So ang tinapay ay may yeast. Yeast plus sugar equals acid. Makakagawa ka nga ng alak dyan sa mga kinakain natin, ano? Kaya kung gusto mo talaga ng mahabang buhay, iwasan talaga ang sugar. At bakit naman na nakaka-heart attack itong 3-in-1? So siyempre, sa umpisa hindi ka okay lang na umiinom ka hanggang sa ikaw ay naa-addict at na ng pag-inom ng 3-in-1. Siyempre sinasabi nila coffee is life, hanggang sa ito ay talagang nagsisimula ng ikaw ay kabugan ng dibdib. So konting gulat lang ay kinakabugan ka na. Ang ating katawan ay talagang may sarili ng acid dahil nga sa mga kinakain natin. Plus, uminom ka pa ng coffee na may sugar ay lalong nagiging acid. So, yung acid talaga ay nakakapagkabog ng dibdib na nagiging heartburn. So, ang heartburn ay talagang posibilidad na ikaw ay atakihin. Kaya talagang mag-ingat tayo sa pag-inom ng coffee na mayroong sugar. So, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!